Hello mga igan! Ibahagi ko lang po yung ginagawa ng tatay ko sa bunga ng kamias. Bali po inihiwa niya po ng maninipis then binibilad niya po sa init ng araw upang matuyo at mapreserba para po mas mapakinabangan at mas magamit sa mahabang panahon. Heto po yung puno ng kamias ni tatay at makikita nyo na hitik po sa bunga. Malimit po nilang nilalagay ang pinatuyong kamias sa kanilang lutuing ulam tulad ng pangat at ginataan. At talaga namang masasabi ko na masarap po ito lalo sa ginataang tulingan. Yun lamang po at maraming salamat!